Yun, good morning mga idol. Open na ang shop natin mga idol, oh. Open na oh, mga idol, oh. Yan. Kaya lang mga idol ay maulan. Maulan ngayon mga idol. So wala pang customer mga idol, ay gagawa muna tayo ng pantanggal ng barbula mga idol. Yung ganito mga idol, oh. Ito. Ito ay in-order ko sa Lazada mga idol, kaya lang nag-iisa ito. So gagawa tayo mga idol ng pag nawala ito mga idol, eh dapat meron tayong panghalili mga idol kasi importante sa atin to mga idol. Yan mga idol, oh, ganito. Yan, oh. Yan. Yan mga idol. Ito, gagawin din natin to mga idol. Ito, gagawin natin. Ito mga idol, ito ay ginagamit dito, oh. Yan dito mga idol, yan. Dito siya ginagamit mga idol. So ngayon, dahil wala pa tayong customer mga idol, eh gagawa muna tayo mga idol. DIY lang mga idol. Mas matibay ito kaysa nabibili natin mga idol. DIY, ganito lang mga idol, oh. Yung ganitong bolt mga idol, yan, ganyan. Gagawin natin na parang ganito mga idol, oh. Yan. Pero hindi pa finish yan, ha? Hindi pa tapos yan mga idol. Paliliitin pa natin mga idol, mga ganito lang, oh. Yan. Yan, ganyan, ganyan mga idol ang gagawin natin. Yan mga idol, oh. Kita nyo ba? Oh, yan, yan. Yan, oh, yan. Yan ang tsura niya mga idol. Tapos, titisting natin mga idol kung kaya niyang tanggalin yung barbula mga idol, oh. Yan, oh. May hangin yung gulong mga idol, ha. Yan, oh. Yan. Oh, yun mga idol, oh. Oh. Yun, ganun lang mga idol. Ganun lang para hindi na tayo bumili pa sa Lazada ng pantanggal ng barbula mga idol. Ayan, oh. Diba? Kapirasong bolt lang, yung pakalat-kalat lang dyan na bolt mga idol. Ayan, oh. Oh.
Diba, mga idol, okay?
Ito mga idol, oh, dito. Yan. Yan. Yan, dyan ginagamit yan mga idol. Idol, ito ang gagawin natin mga idol, oh. Ito. Yan. Kukopyahin natin to mga idol. Ito, kopyahin natin. Ito mga idol ay ano lang to mga idol, DIY lang to, DIY.
So, mga idol, ito yung ating ano, finished product mga idol. Oh, yan oh. Yan, kita niyo ba mga idol? Yan oh, yan. Yan mga idol oh. Yan. Yan. Yan mga idol. Pagandahin nyo lang mga idol ito, yung hiwa dito. Para madaling ipasok dun sa pito mga idol to. Tapos palilitan nyo lang ng konti mga idol to. Yan. Ito mga idol, kaya ginawa ko ito mahaba, ito ay pang ano lang mga idol. Panglabas lang, hindi pwedeng pandukutan to mga idol. Ito pwede pandukutan to mga idol, pwede to. Kasi maliliit. Yan, oh. Ito yung kinopyahan ko mga idol ha. Yan. Yan. Kinopya ko lang yan to. Ito, kinopya ko lang to. Ito na yan mga idol. Yan, ganun lang mga idol. Mas matibay pa to dun sa nabibili natin sa Lazada na kulay tanso mga idol. Ito matibay ito, DIY lang to mga idol, pero matibay ito mga idol. Made in Philippines to mga idol, kaya matibay. O, yan lang mga idol.